Isa na namang napakalupit na putahe mga boss. Isang kilong tenga ng baboy mga boss. Lagyan natin ng luyang dilaw at kapirasong bawang. Konting asin. Pakukuluan at papalambutan lang natin yan mga boss. Pag malambot na, hanguin lang natin. Palalamigin ko lang muna ito mga boss habang inihiwa ko yung mga sangkap na aking gagamitin. Sibuyas, siling panigang. Gagamit din tayo mga boss ng onion leeks pero ihiwalay natin yung white stem niya. Maglalagay din tayo ng kapirasong luya, lemon, at syempre ang ating tenga ng baboy mga boss, hihiwain lang natin ng medyo maninipis. Ito na yung nahiwa natin tenga, isalin lang natin sa isang malinis na lalagyan. Lagyan lang muna natin ng konting suka. Yung white part ng onion leeks, ilagay na natin. Bawang, at syempre semi-durog na paminta. Haluin natin at hayaan lang muna nating mamarinate mga boss. Habang nakamarinate yung tenga ng baboy mga boss, iprito muna natin yung walang kamatayan tokwa. Goods na to mga boss. Dito na rin natin isasangag yung tenga ng baboy mga boss. Inalis ko lang yung mantika. Maglalagay tayo ng konting pangpalasa. Patakan natin ng konting patis. Goods na to mga boss, ibalik natin sa kanyang pinaglagyan kanina. Ngayon naman mga boss, muli natin titimplahan ng mga panibagong sangkap. Unahin natin mga boss ang tokwa. Sunod natin yung onion leeks. Siling berde para may konting sipa ng anghang. Kung meron kayong siling pula, pwede naman. Konting luya. At syempre, semi isang katutak na sibuyas. <laughs> Kalahating lemon. Hindi ko na nasali buto, kaya na mag-alis. Konting paminta ulit mga bossing, semi-durog. At syempre, bibigyan natin yan ng isang matinding halo. At okay na nga mga boss, goods na to. Ito na ang ating napakasarap at napakalupit na sinangag na tenga mga boss. Pang-ulam at pangpulutan, bahala ka na.